Lang, dami nilang pinamulot, oh. May cabinet, oh. Ay, Diyos ko Ginoo, kay Sia.
Pwede rin sa Sia. Kay Sia.
Kay
Kay Sia.
Aba.
Asosang, oh. Yun ang sinakyan namin, kasya lahat.
Sia. Sia. Ayan ang walis namin.
Ayan, oh. Ito ang pinulot ko, konti lang kasi ano.
Kunti lang talaga sa'yo, Noy.
Konti lang talaga. As in, sure ka?
Ito, ito kay Nonoy.
Eh, kanino yun?
Ito po kay Nonoy.
<laughs> Si Ate Osang.
Ito akin dalawa. Ito lang akin dalawa.
Ato, akin to. Akin to.
Yan.
At least konti lang.
Kabila.
Ha?
Ah, gumagana pa.
Sinaksak agad niya.
Talaga lang. Buti hindi nag-ground.
Gumagana. Yan kay Heidi.
Ayan, oh, may pots pa machine siya na pulot.
Cabinet. Cabinet.
Sa akin ang pots machine, oh.
Ang ganda!
Ayan, ang ganda. Dami siyang pinulot, oh. Ako ito, mayroon dito, oh, mga pinulot.
Bago.
Ang dami. Yan, sila ay namulot sa Haraj.
Kay Heidi yan, kay Heidi.
Ayan, oh, nagba-vlog din siya, oh. Subscribe nyo, Rosana
Hi!
Ayan si Heidi, magbabahay
Berioso.
Grabe, ang dami namin ng pulot.
na. Tignan mo.
Oh my
May mesa, may mesa.
Ayan, oh, ang misa ni Heidi,
God.
May mesa, may
oh.
Ang cute, oh.
cabinet, may cabinet. O, di ba?
Cabinet. Hala.
Ang cute, no?
Parang magre-restaurant siya.
Ay, si...
Di ba?
Oh, yan, oh.
Ang galing.
Bongga.
Bongga, ang ganda, no? Ito lang ang ano niya, ito lang ang damage niya.
Bongga, no? O, di pwede mo na yan ikuan yung ang tawag dito, yung panel glue.
Ito lang, oh, ito lang. Oo.
O, di ba? Bongga. Bonggang bongga.
Oo, maganda.
Ah, bakit langgana na with taki?
Maganda to, Heidi. Maga Sa'yo din to?
Kanya niya.
Sa kanya yan tatlo. <laughs>
Ah, grabe. Akin na lang to, Heidi, na puti.
Balas kasi to.
Ayan.
Balas din to. Ito binili niya ng half.
Can hop?
Ayan ay.
Oo, binili niya ng half. Kasi magkas...
Oh, ba bye-bye muna sa vlog.
Di ba ang ganda nito, do?
Bye-bye.
Di ba ang ganda nito?
Bye-bye.
Oo, maganda yan.
Thank you for watching.
Bye-bye.
Ano lang siya, less space lang to eh.
Bye-bye. Ayan, oh, bye-bye. Hi, buhay.
Bye-bye!
Kasi sabi ko, sabi ko no, huwag masyadong magbitbit.
Bye-bye. Ang dami, oh, grabe, oh.
Kasi para mag-taxi lang tayo. Eh, Diyos ko, ang dami
Bye.
Ang dami.
yung bitbit.
Ano sabi taxi? Hindi naman palang taxi eh.
Diyos ko, taxi ko talaga.
Grabe! Bili!
Ayan, oh, ang dami ang mga pulotero, guys. Sumbalamon na, uhaw pa, tigang pa, tuyot pa, hashtag pulotera. Ayan, namulot sila doon ng kabinet, ng upuan, ng ano. Pero binili ko to sa Haraj siya yung ano, panghandaan. Ayan. Ayan. Two and a half yan, dalawa. Ang maganda lang sa kanya, ano.
Cabinet.
Oo. Andito na din kami sa wakas. Bye-bye, bye-bye.